Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Hindi masaya magkasakit. Nung bata ako, oo, gustong-gusto kong nagkakasakit dahil ibig sabihin, absent ako sa eskwela at sa ballet. Yippee! Kapag nawala na ang lagnat ko, pilit kong tatakbo at magpapapagod para mabinat at mag-absent muli. Ngunit nung habang ako'y tumatanda, nagbago ang aking pananaw sa sakit. Nung ako'y baguhang Kristiyano pa lang, ang paniwala ko ay kapag ikaw ay may sakit, may kasalanan ka siguro sa buhay mo kaya't wala kang proteksyon mula sa Diyos. Ngayon, ang aking paniwala ay ang sakit ay isang grace smuggler, isang pagkakataong ginagamit ng Diyos upang tayo mapalapit sa Kanya. Trangkaso man ito na pinapwersa tayong huminahon mula sa ating nakakapagod na schedule o cancer na nagtataning sa ating buhay, ang sakit ay may paraang hulihin ang ating atensyon at ituon ito sa mga bagay na mahalaga sa ating buhay. Ang kaharian ng Diyos ay nasa ating piling, lalo na kapag tayo'y may sakit. Kapamilya, lalapit ba tayo kay Jesus? Tayo magdasal. Jesus, pagalingin niyo ko sa aking katawan at spirito. Amen.